Ito yung ligo routine. Magbra lang tayo kasi ano. Ligo. Ay. Hindi kasi wala ko. Ang lamig. Ang lamig. Ito yung ligo routine ko, guys. Bahala kayo mambabash. Wala naman akong pakialam. <laughs> Basta masaya lang ako. Nagagawa ng video, ligo routine. Ganun lang yun. Sa bagay, na-experience ko naman yun pag mag-vlog ka. Meron talagang mambabash. Ganun yun sa YouTube ko. Maraming mambabash, gano'n. Hala, bahala mo diya, ay, mambash mo diya, ay, kamang kipakis inyo, bahala mo mag, siya, mag, ano yung mga, yung mga bakba diyan, ano eh. Bahala dyan. Mahirap kumita, mahirap mag, lisod kayo, mamili kwarta. <laughs> Pero, ano naman. Hindi maka, wa, wala man jud ko kaligo jud tubig, uh, wala man jud ko makaligog swimming pool. Uy, hantod nga nabuntis na lang ko ba? Magkabibi na lang, wa pa jud ko makaligog otro. Ning nagsige na lang ko naman, pero pa jud ko kaligog kuan. Saan man? Lisod man. Wala may kauban. Diba? O, di na lang maligo eh. <laughs> C R na lang maligo. Ganun lang yun. C R na lang ako maligo. Ma, ako di, ako ano na, paano dito, inyo na, inyo na dito kuan, inyo na ko kanang pambabash. Kay, nasanay naman jud ko pam, damo magbash sa ka, kay katong nag pa ko, nag-YouTube. At hantod karon nag-YouTube pag akong mag one hundred thousand four subscriber na ako. So, ayan, support-support din kayo. Ganun talaga. No? Ngayon, pag, pag mag-umpisa ka magpa-vlog, meron talaga yung mga basher. Di man dyan na ma, di man dyan na mumuyo ilang mga bunga, ilang mga baba ba na wala nga bungi. Kaya mambash din na sila dayon. So, ano ito na yung suot ko. Ano ba? Ito yung tummy ko, guys.